Magandang umaga po, Kuya Dan. Ito po ang dapat nating gawin. Kung nananalasa na ang malakas na bagyo, napakahalaga ng presence of mind at tamang hakbang para manatiling ligtas ang pamilya. Heto ang mga dapat gawin. Una, manatili sa loob ng bahay o evacuation center. Huwag lumabas kung hindi kinakailangan. Kung nasa evacuation center, sundin ang tagubilin ng mga autoridad. Pangalawa, iwasan ang mga bintana at marurupok na bahagi ng bahay. Pumwesto sa ligtas na lugar ng bahay, gaya ng gitnang bahagi ng bahay o ilalim ng matibay na mesa. Gumamit ng makapal na kumot o unan bilang proteksyon kung kinakailangan. Pangatlo, siguruhin ang mga emergency supplies. Ilapit ang flashlight, kandila, power bank, pagkain, tubig at first aid kit. Huwag kalimutang ihanda ang mga gamot na may sakit o matatanda. Pang-apat, iwasan ang paggamit ng electrical appliances. Patayin ang main switch kung may pagbabaha o kumikislap ang kuryente. Huwag gumamit ng cellphone kung malapit sa baha para iwas kuryente. Panglima, makinig sa radyo, T V o official government updates. Sumubaybay sa PAGASA, N D R R M C at lokal na pamahalaan. Huwag magtiwala agad sa mga chismis o chain messages. At panghuli, magdasal at manatiling kalmado. Ang takot ay natural pero mas mahalagang manatiling alerto at handa. Iyan lamang po, Kuya Dan, ang ating impormasyon para sa mga tagapakinig. Maraming salamat po.
Okay, maraming maraming salamat sa napakagandang impormasyon at uh, kapaki-pakinabang. Thank you and God bless.